Guys, nagpapainit tayo ng kawali ngayon dito sa mainit na kalsada. Titingnan natin kung gaano talaga kainit ang panahon ngayon. Bali, linagyan natin ng mantika yan at magluluto tayo ng itlog guys. Paiinitin lang natin to guys, kawali natin na may mantika. Tapos luluto natin yung itlog. Titingnan natin kung makaluto talaga. Kasi ang dami kong nakikita na nakakaluto daw talaga yung init ngayong panahon. Tingnan natin guys kung makaluto tayo ng itlog dito. Ayun guys, tingnan natin kung mainit na guys yung kawali natin. Kung makakaluto na siya ng itlog. Mainit na guys. So kuha tayo yung itlog natin. Tingnan natin kung sapat talaga yung init niya. Kuha tayo ng itlog. Tingnan natin kung sapat talaga yung init ng kawali natin. Kuha tayo itlog. Isa lang. Tingnan natin kung makaluto talaga. Ang oras natin ngayon is wala pang alas 10 guys. Titingnan natin kung makakaluto tayo dito. Ito yung itlog. Tingnan natin guys kung maluto na maluto tong itlog dito. Yun na guys, lagay na natin yung itlog. Mahina guys yung ano niya, yung init. Mainit guys yung kawali, pero yung mantika hindi sapat yung init niya. So ayan oh, hindi talaga siya, kahit sobrang init niya, hindi talaga siya makakaluto guys. So pick yung mga sinasabi ng mga <laughs> napanood natin sa YouTube ng mga vloggers na kumukulo yung mantika, nakakaluto pa ng pata, pati itlog. Fake lahat yung pala, hindi totoo. So wala, hindi talaga, hindi siya makakaluto. Yung init niya hindi sapat. So tanggalin na natin to guys. Linuloko lang tayo ng mga yan.